Okay. Ako po ay nalulungkot. Talagang marami pa rin pong Kristiyano ang nakagapos sa reliyon. Ah, katatapos ko lang pong nanood ng isang uh, palabas na nagtatampok ng mga gawain sa churches. Isa po dito yung nangaral na bali ano po siya, lady preacher siya. Okay, at sabi niya, si Satanas daw masayang masaya dahil most of the churches ngayon, tinutukoy po niya yung mga Grace Church. Hindi niya pinangalanan pero Grace Church ang tinutukoy niya. Some churches now are, are preaching that we don't have to do anything. They, they believe that just have to follow, uh, to, to, to believe in Jesus. Other than that, no more. Sabi niya, ibig sabihin, talagang, oh, sinabi naman niya yung motibo niya eh. We should work, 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 sabi niya. Pero yung work naman, di naman daw salvation. Kasi nag-agree naman siya, salvation is by grace. But our, uh, our being uh, here as a Christian, sabi niya, we still have to fight. Ang binigay niyang verse yung we don't wrestle about yeah, flesh and bone, uh, flesh and bones, tuloy, flesh and blood. But we wrestle about principalities in heavens. Tama naman po siya doon. Pero ang, ang hindi po niya nakuha ay yung katotohanan na tinapos na lahat ni Jesus. Kasi ang tanong po niya kanina, bakit maraming mga Kristiyano ang nabubuhay pa rin sa kagipitan, nabubuhay pa rin sa problema, na, yun, nabubuhay pa rin sa ganon? Isa lang po ang nakita kong sagot sa kanila eh. Kasi hindi nila alam yung tinapos na gawain ni Jesus sa cross. Okay. Once yung finished work ni Christ, talagang maliwanag sa'yo. Maniwala po kayo't sa hindi, mararamdaman ninyo yung pagkilos ng Panginoong Hesukristo sa mga buhay ninyo. Yan po ay talaga pong proven po sa akin, no? Sa mga ministry namin dati pa. Alam po ba ninyo dati, naintindihan po namin kasi nasa warfare po sila eh. Ganon din po yung ministry namin dati. Whenever we pray dati, kwento ko lang po sa inyo ha, inaabot kami ng mga almost one hour sa pagpe-pray. Pumapadyak-padyak pa kami, nakasircle kami. Dito mismo sa bahay namin yon. Oo, mga siguro mga ilang taon nakakaraan yon. Pumapadyak-padyak pa kami. Tapos ituturo ko kasi ako yung nagli-lead. Sabi ko, oh sister ano, ikaw na, it's your turn. Tapos brother, it's your turn. Ilang, ilang kami lahat doon na nagpre-pray. Mahigit twenty kaming katao. Ang meeting namin every Wednesday yun eh. Nalala ko. Masaya na. Masaya ang mga memories from the past. Bata pa kami noon. Papadyak-padyak pa kami talaga. Tapos yung isa, I remember, she's asking a favor na syempre, maka-abroad, maka- makapunta Amerika. Binigay naman ni Lord sa kanya. Pero talagang, Lord, na-deny ako ilang beses na, papadyak-padyak siya talaga.
During the time, binigay naman na kaya, yun. Si Jesus po, mabuti. Kailangan alam natin yung ginawa niya sa cross. No? Na tinapos niya na po lahat. Alam po ba ninyo yung time na yon? Nung papadyak-padyak man sinasabi ko, ilang months after that, naumpisahan na po namin mag-seminar tungkol sa grace. So, napalaya na po kami. Tawa kami ng tawa. Tapos, may ginagawa pa kami dati. Ito pong practices namin dati, ha, nung bagong born again kami. Meron kaming picture ng Jerusalem. Alam niyo yun, picture ng Israel, ng Jerusalem. Alam niyo, mahaba yun eh. Isasabit namin yun. Tapos dadasalan namin. As in, parang incantation na parang, kasi ang paniwala namin, no weapon, parang kung sino mag-curse sa'yo, di ba? Susumpain din. Ang magble-bless naman sa'yo, mable-bless. So, doon kami sa mable-bless. Kaya, blinebless namin ang Israel para pagpalain din kami. Pero nung natutunan namin ng grace, tawa kami ng tawa kasi, ang blessing pala namin si Jesus Christ. Oo. Ayun, tapos um, ang malaking ang malaking usapin that time sa amin, yung hihingi ka pa ba ng tawad sa Diyos whenever you commit sin? Until pinaliwanag sa amin na yung sin nature ang sinipa talaga, inalis na sa atin. Yung Adamic nature. O doon naunawaan namin na. Bago ka nang nilalang, sabi ng Second Corinthians five seventeen, di ba? So, ano yung gagawin natin? Simple. We are receivers. We are recipients. Fully recipient. Ayan ang Kristiyano. Christianity is about receiving from God. His goodness, His love, His care. Kaya masarap ang buhay Kristiyano. Kaya ewan ko, maski anong... Kasi tignan ninyo ha, itong mga taong nagsasabing warfare, warfare, ang ginagamit nila sa warfare, yung sariling lakas nila. Sila yun eh. Hindi naman lakas ni Kristo ang ginagamit nila. Di ba? Yung sinabi ng babae na preacher, yung we are not war against principalities, ang simple lang naman kasi itong ganito. Bilang mga Kristiyano, si Satanas, bumubulong pa rin sa atin eh. Pero kung magiging conscious tayo, it's all about Jesus conscious. Ginagamit namin yung verse na yan ngayon sa G- pagiging Jesus conscious. Whenever may mga ganyan na bulong si Satan, be Jesus conscious na tinapos niya yung gawa sa cross, na pinatawad ka na niya, may bago ka ng buhay, at may buhay na walang hanggan ka. Ganon lang po yun. Kaya talagang hanggang sa ngayon, oo, talagang kalaban naman natin ng Diablo eh. Pero tapos na siya eh. Alam na nga, ang alam na nga lang ngayon ni Satanas, maikli na ang panahon niya. Kasi anytime magra-rapture na pong talagang init po ng panahon ngayon, hindi niyo ba napansin? Kanina, pipicturean ko sana, ay, six o'clock ang liwanag pa. Yung mga abnormalities na pag July, July, napanood ko kanina yung mga lumang John and Marcia na movie. Bata, maliit pa akong bata, no? Siguro sanggol pa lang ako. <laughs> Di ba yung mga palabas dati, mga early nineties yun?
nineteen eighty-five nakalagay doon, sabi ni Marcia, si Nida Blanca yon, sabi niya, tag-ulan ngayon, tag-ulan. Kanyang ganun. Diba? So, tag-ulan pala July dati. Diba? Ba't ngayon, July ngayon? Ang init. Di, di niyo napansin? Sign of the time, sign of the time. So, I can say, yung mga nabuhay na tao noon, naranasan nila yung pagiging normal ng mundo rather than us. Ang, ang pinaka-consolation ko na lang talaga ngayon talaga yung Kristiyano ako. Uh, nakila, uh, Jesus loves me. Ayaw ko sabihin I, uh, Jesus, I, I love Jesus kasi parang I love Jesus, eh, kung tutuusin mas maganda, Jesus loves me. Oh, ayan ang consolation ko. Mahal ako ni Jesus. Diba? So sa ganito, mainit ang panahon. Sa akin, complicated yan kasi I cannot open my aircon. I cannot, we cannot open our aircon dahil masama rin sa akin. Mag-aircon, hindi mag-aircon, masama sa akin. So, ang biyaya ng Panginoon, still keep me going on. Hindi po ba? Ayun. So, may laban pa ba ang Kristiyano? Wala na. Period. Huwag kayong maniniwalang may laban pa tayo. Tapos na ang laban. Ang hindi lang tapos yung labada, darling. Di ba, Vic Sotto? <laughs> Pero, tapos na ang laban. Wala na pong laban. Wala na pong laban. Maski yung, yung verse na binigay ng lady preacher, hindi niya alam yung context. Hindi niya alam ang context. Then, nagsisigawan sila. Sumisigaw sila. Tapos, ito na po yung sinabi ko. Pinapractice nila yung ilelay hands ka tapos totomba ka. Tawa ako ng tawa. Ako, hindi ako natumba ron. Frustrated yung mga pastor na taga Switzerland. Eh. Hindi ako natumba. Tinitingnan niya ako. Oh. Gusto ko sabihin, I'm waiting. I'm, I'm, wait, I, I'm waiting for what you uh, what are you going to do? Because I know you plan, plan it already. Ako sana sa kanya, pero hindi na lang. Pero sabi nga ng matandang kasama ko, ilang beses ko na kwento sa inyo to. Huy, bata ka, kanya sa akin. Ikaw na bata ka, sana nagtumba, nagtumba-tumbahan ka na lang para hindi naman napahiya yung pastor. Ay, sabi ko, Lolo, hindi pwede yun. Against sa pananampalataya ko yan. Ako, hindi pwede. Alam niyo po ba ng mga time na yun, ah, meron na akong hindi agree dun sa institutional church na inatinan ko. Talagang agree ako, ang Holy Spirit pumasok magpakailanman sa atin. Tapos yung ibang pastor naman nasa Grace, nagtuturo ng tithes. Aba, lalong hindi. Lalong hindi. Talagang may, may, may sariling self, ulterior motive. Maingay yung mga aso. Maingay po yung mga aso sa harapan. Pagpaumanhin, hindi po sa amin yun mga... Okay, ang mga verses kasi sa Bible, seemingly ang sinasabi para, para i-apply nila. Pero yung context, hindi mo naman alam yung context. Di ba? Alam niyo po ba kami dati, ang mga ginagawa namin nung Bible study namin, marami kami.
Ah, ginagamit namin yung mga, alam niyo yung nagkasakit si ano, Hezekiah? Kilala niyo yun si Hezekiah? Hindi ba dinagdagan ni Lord yung buhay niya ng fifteen years? Oo. Meron kaming kasama dati na sakitin. Sabi ko, ako ay nagtuturo ah. Pag ikaw mabait ka, ako, dadagdagan pa ni Lord ang buhay mo. Pero huwag ka na magkakasala. <laughs> Tawa ko ng tawa, O M G. Oo. Mm-mm. Hanggang ngayon, buhay naman yun. Mm, at saka sa Grace na rin. Lahat kami napunta ng Grace eh, yung nasa, ano yun, grupo namin na yun. Yung isang grupo ko lang na sinasabi kong pumupunta lang pag may pagkain, yun, nabuwag na po yun. So sad. Marami akong group eh. Totoo po yan. So, sabi ko, kung ganun Lord eh, sa YouTube na lang talaga. Eh, hindi ko nilalang ha. Sa YouTube ang best platform, di ba? To preach. Anytime, sa araw, sa anytime of the day, pwede akong mag-record. And then, yung ni-record ko, ang maganda yung technology, yung ni-record ko, pwedeng pakinggan. Magpakailanman. Di ba? Ang ganda. No stress. Ako, pag nag-record ako, wala akong edit-edit. Diretso. Ubuhin ako. Hini-, humihingal ako. Yes, it's part of the game. It's part of life. Wala akong panahon para mag-edit. Mahirap po mag-edit, sira yung computer ko. Tsaka hindi ko po gagawin yun. Kasi itong estilo ko of vlogging and preaching. Kung iba may estilo sila, they, well, it's theirs. Not mine. I have mine also. I'm unique. I'm unique. That's what my late mom told me. You're unique. You cherish it. Di ba? Jesus made you as you are. Each and every one of us is unique. Sabi ng mother ko. So, it's something that I really uh, uh, fond of sa aking puso. Pinaponder ko yung mga yan. So, ito po, gusto ko pong sabihin po sa inyo, tapos na ang laban. Ang gumawa ng laban, si Jesus. Ang gagawin lang natin, i-receive natin lahat ng blessings dahil doon sa laban na kanyang ginawa. Saan ba nangyari yung laban ni Jesus? Sa krus ng Kalbaryo. Bye-bye.